Hindi mauga ni oh. Kapoy kaayo eh. Pagod. Video na tag maghigda. Parang walang magawa. Video maghigda, guys. Ay, pagod din yung nanay ay. Daming gawa-gawain dito ay. Musta na kayong lahat, guys? All viewers and silent viewers, thank you so much. Ito yung nanay naghigda-higda. Mas tatay ay nanggapuwa siya na. Kapoy yun, kapagod guys eh. Daming gawa-gawa dito eh. Bata bugigda, videohan lang nato guys. Parang mayroon kayong makita sa ano, sa upload ko. Parang makapagod guys. All viewers ko, salamat jud kayo. Thank you so much and subscriber ko, salamat jud kayo. Sa lahat ng mga silent viewers ko, salamat. Thank you so much. Naghigda-higda lang inyong nanay kaya nagikapoy. Daming gawa-gawa dito. Daming ano, labahan ko. Ano, mga kumot, yung laking kumot. Parang kapagod guys. Thank you everyone. Video na lang si nanay, walang magawa. Tapos na si nanay nag ano, naglaba. Pagkabukas, mayroon na naman. Ang laki, ang dami. Mga kumot. Ay, iwan ko. Parang pagod. So, bye-bye. Ingat palagi everyone. Mag-ingat palagi.